Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mama sa Greek Channel, a Faith Healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 1 hanggang May 7 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy ay kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of this. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. In just please give me information po. Okay, there's a Chariot with an action and movement. Na magkakaroon ng changes, the development, lahat ng mga kaganapan sa buhay may unti-unti nang maglalaho, na unti-unti na magbabago. May mga bagay dito na hindi mo naman ginusto pero eventually there's something changes and development, no? And there's something, the King of Wands, no? Look at the bigger picture. Lagi mo titignan yung magiging posibilidad, no? Yung kalalabasan ng bawat action and decisions, no? Let's see what is additional messages. And there's a Three of Pentacles with a security and practicality. So, kailangan mo maging practical at magkaroon ka ng seguridad pagdating sa finances. Now, proteksyonan mo, pangalagaan mo ito na kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo. And of course, guys, there's something, the Four of Cups, no? Just to evaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan, may mga bagay na kailangan mo klaruhin, liwanagin, unawain. No, bago ka magte-take ng action or any decision, kailangan pag-iisipan mo mabuti at wasto. No, let's see what is additional messages. And there's a Hierophant for lesson learned. Matuto ka na from the lessons, no? Na nangyari sa'yo from the past. So may mga bagay dito na kailangan panghahawakan mo. No, yung mga bagay na nangyari sa'yo, no? Mag-focus ka. There's an Eight of Pentacles, no? Kumbaga mag-concentrate ka. And of course, magkaroon ka ng dedikasyon pagdating sa trabaho or negosyo.
Now, there's a Chariot card, represented with a Ten of Swords. Some of you, no, may mga sumasabotahe sa iyo. No, may mga taong tumatraidor sa iyo para hindi mo makuha yung mga bagay na gusto mo marating. No, yung mga bagay na gusto mo makuha. Pero parating na, there's something in movement, no? Kumbaga, unti-unti na magkakaroon ng changes yung mga tumatraidor sa iyo na parang napanghihinaan na sila ng loob sa mga lagi nilang ginagawa pero hindi naman sila nagsasucceed, no? And there's a Ten of Cups with happiness, so magiging masaya at magiging maligaya ka na. No? Magiging maganda na ang sitwasyon mo, magiging maganda na kapalaran mo. What is the Three of Pentacles? Represent with the Emperor, no? Maging mature ka and being grounded sa mga desisyon or gagawin mo. No, ibig sabihin nito, especially pagdating sa trabaho, no, magkaroon ka ng disiplina at respeto. At kailangan business is business, no? Kailangan na pangalagaan at proteksyonan mo yung mga bagay na meron ka. There's a Four of Cups, no? Represent with the Three of Swords. Something, guys, na pain. No, meron dito, guys, na with the third party. Mag-ingat ka sa mga pagkain, inumin na tatanggapin mo. No? Meron dito, guys, na parang maaaring lasunin ka, maaaring kung ano-ano yung gawin sa'yo, no? And there's a Hermit card. See, I told you, there's a religious factor. Ibig sabihin dito, maaaring gayumahin ka pa. No? Kaya kailangan maging aware ka, guys, ha? And there's a strength with the confidence. So, kailangan malakas ang loob mo, malakas ang pakiramdam mo. No? Kung itong mga tao na to ay mayroong ngit-ngit sa kanilang mga puso, no? Kaya kailangan protection at pangalagaan mo yung sarili mo. And there's an Eight of Wands, no? Magkakaroon ka ng fast communication and fast movement. No? Some of you magta-travel ka, some of you magiging successful ka, some of you magkakaroon ka ng lot of communication, no? Lot of transactions. And there's the World card, no? Talagang babaguhin yung mundo mo dito. Some of you magta-travel ka talaga international. No? Magta-travel ka talaga dyan. What is the Three of Pentacles across the Emperor? Represent with the Four of Pentacles, no? Protection at pangalagaan mo ang iyong finances. No? Protection at pangalagaan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. What is the Four of Cups across the Three of Swords? Represent with the Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makikinig ka sa vibration mo. Meron dito, guys, na instinct mo na may something na nakakaiba. No? Nakakaramdam ka o nakakahalata ka na na may something na iba. No? Maaring balisa yung person mo. Maaring may naiinggit sa inyo. May gusto sumira sa inyo. Parang ganon yung nararamdaman mo. May mga red flag. No? Parang a signs. What is the Hierophant? The Hermit card. There's a Ten of Wands. Na may nagbibigay pamalas, pabigat sa iyong pamumuhay. No, puno ng obligasyon, responsibilidad, o hindi ka nauubusan ng suliranin. No, ng mga problema. There's a decking means, sabi ko na nga ba, lutang ka eh. Balisa ka, and you're feeling stuck and you're feeling abandonment. No, hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw, hindi ka makaalis dyan sa sitwasyon mo na paulit-ulit na lang yung nangyayari, no? So let's see what is the additional messages for the outcome. So there's a Queen of Swords, no? Clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na makakasira, no, ng iyong Sarili. No, yung linisin mo yung mga bagay na makakasira ng iyong plano, pangarap. No, itong tao na to, kung alam mo makakasira sa'yo, na itong tao na to ay tumatraidor, sunasabotahe ka, putulin mo na, tantanan mo na. There's the Lovers, na maaaring makikilala mo to, itong person mo with the international. No, or maaaring may asawa ka international, maaaring umuwi na siya. No, maaaring magiging maganda na yung eksena nyo. There's a Page of Pentacles for investment. No, mag-invest ka daw. No? Magbigay ka ng time and effort dito. There's a High Priestess for something hidden agenda or hidden enemies. Talaga may misteryo sa likod nito. No, kaya kailangan maliwanagan ka sa lahat ng mga bagay na nangyari ito ay kumbaga mapagtagpi-tagpi mo na yun pala yung punot dulo at ugat ng eksena mo. Now, let's see what is the additional messages. Represent with the Two of Wands. No, piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No, timbangin mo yung mga bagay o tao sa sitwasyon mo na makakatulong for you. Let's see what is additional messages. And of course, there's something the Eight of Cups for something moving forward that makaka-move on ka na. Na makakawala ka na sa lungkot, makakawala ka na sa mga bagay na pinagdaanan mo. No, ano man yung mga bagay sakuna, ano man yung mga bagay paghihirap na mga pinagdaanan mo, maaaring makaka-move on ka na. Makakalaya ka na at makakawala ka na. So let's see what is additional messages tayo with finances and career. Then of course, love life, and of course, kalusugan. Alamin na natin yan, so let's watch this. Okay, let's see. Finances and career represent what? So represent with the Three of Cups, something celebration, na unti-unti ka na rin makakaranas ng mga celebration. No, yung unti-unti na magbabago ang iyong estado, sitwasyon, kalagayan, at the same time yung finances mo. There's an everything is okay. No, kumbaga nagkakaroon ng trying error dito, but eventually kinakaya mo. No, nalalagpasan mo. No, and this is something the Nine of Wands, konting tiyaga pa. No, magtatagumpay ka, konting ano pa, konting grind pa ng grind. No, dahil there's a Nine of Cups, there's something proposal. No, there's something increase for something salary. No, gaganda na takbo ng iyong negosyo, trabaho. And there's a Seven of Cups, there's a lot of opportunity coming in for you. Maraming oportunidad na papapasok. No, and there's a Justice card, a good karma coming in. No, may magandang karma dito. No, may magandang mangyayari sa'yo. Ano man yung mga bagay na ginawa mo, maaaring babalik sa'yo kung may mga bagay na ginawa kang paghihirap, sakripisyo sa sarili mo. No, kumbaga, there's a fruit of labor. No, mayroon talagang aanihin. Kung may pinunla, may aanihin. Additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa love life. So there's something, the Star card for healing and recovery. Magkakaroon na kayo ng something hope, pag-asa ng iyong person. Or either, kumbaga, if you are being single for the longest time, maaaring magkaroon ka na ng pag-ibig. Na maaaring kiligin ka na, maaaring madiligan ka na. Charis.
Maaari may magpadabok sa pihik ang puso mo at ang mga bagay na kahilingan mo na maaaring matagpuan mo na siya. Ang the one. And there's a Three of Wands. No, the waiting is over. Na ito na hinihintay mo, maaaring magkita na kayo, maaaring magtagpo na kayo, maaaring magsama na ulit kayo. Na may hinihintay ka ng something, document, papers, travel, and there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no, dahil sa pag-overthink, tamang hinala. And there's a Tower moment, no, baguhin mo na yung ganyang kaisipan mo, masisira ka lang sa ganyan. No? Magkakaroon talaga ng depression and anxieties dyan. Stress. And there's an Ace of Pentacles, no? Tutukan mo raw ang iyong finances, ang iyong negosyo, trabaho. No, dahil may malaki opportunities dito kaakibat. Ibig sabihin, maaaring makilala mo to na itong taong tutulong sa'yo, ganito, ganyan. No, there's a judgment. No, there's a wake-up call. Parang ginigising ka sa katotohanan na you need to pay attention. No, kaya kailangan mo makinig, makiramdam, lakasan mo ang pakiramdam mo, lakasan mo ang loob mo. No? Let's see what is additional messages pagdating naman tayo sa kalusugan. There's a Four of Wands, something celebration. Unti-unti ka raw makakaranas sa mga selebrasyon. No, kaginhawaan. And of course, there's something, the Ace of Swords with a breakthrough at magtatagumpay ka. Na may mga bagay na mapagtatagumpayan mo, may mga bagay na magiging maayos na ang sitwasyon mo. And of course, guys, there's something na Knight of Swords. There's a success driver na may mga bagay na magtatagumpay ka na. May mga bagay na pagtatagumpayan mo na. Na magiging maganda na takbo ng sitwasyon mo, magiging maganda na ang daloy ng kapalaran mo. There's a Tower moment, represent with the Knight of Pentacles, security, magkakaroon ka ng seguridad, ganda ng eksena, at magiging maayos ang iyong sitwasyon. No, magiging maganda ng kalusugan mo dito. There's something a full, parang ultimate happiness, no? And this is something the Page of Wands, may magandang balita pagdating sa kalusugan mo. At the same time, guys, there's a King of Pentacles na magiging practical ka na this time. Iiwas ka na sa mga bagay na bawal sa'yo. No? Yung mga nagti-trigger sa'yo. No? So let's see. Hanapin natin at hagilapin natin, no? Anong ganap sa'yo with the magical fairy messages, a lot of advices, and of course, a pick a card, yes or no. Doon natin malalaman, guys, kung aabot kayo sa reading na ito. Dahil doon natin malalaman, no, kung anong number ang napili nyo. Comment down below. No? And of course, pwede kayo mag-question doon. And of course, pipili kayo ng isa sa magsisilbing kasagutan sa tanong nyo. 1 or 2 or 3. Okay? So let's watch this. With a magical fairy messages represent what? With a magical fairy messages. Represent with a patient please. So, kailangan mo haba ng pasensya mo, maging kalmado ka. No? Sa ano man yung mga bagay na nararamdaman mo.
And of course, there's something, the sun. No, ibig sabihin dito may anak kang lalaki na tutulong sa'yo. One more card, and there's a your wishes granted at matutupad talaga yung mga pangarap mo. Ano man yung mga bagay hangarin, kagustuhan, maaaring matamo mo ito. What is the yin and yang oracle card represent what? What is the yin and yang oracle card represent what? And of course, there's something a past suffering and luck. So, ibig sabihin dito may mga bagay na magsasuffer ka about sa nakaraan. Kaya kailangan mag-moving forward ka na, no? Pakawalan at bitawan mo na yan. Dahil there's an empathy with a breakthrough, magtatagumpay ka na. Na huwag ka na mabaon sa nakaraan. Kailangan mo nang mag-isip na may mabago na sa buhay mo. And this is something of forming with the structures. No? Pinapatibay ang pundasyon mo. Pinapatibay at pinapalakas kung ano man yung mabagay na meron ka. No? Nang sa ganun, hindi ka na mabuwag, hindi ka na masira ng nino man. With the synchronicities represent what? And there is an Empress card for revert. No? Ibabalik ang sigla, ganda ng sitwasyon mo. No? There's something, a blessing coming in. And there's a wildness, guys. No? Ibig sabihin dito, guys, no? Meron ditong super bagsik. Ibig sabihin, magiging palaban ka. No? And this is something of fortune. Ibig sabihin, gaganda na ang ikot ng kapalaran mo dahil matutupad na yung mga pangarap mo. No? May pag-abot ng pangarap at magiging makulay ng mundo mo. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? Represent with a player. Some of you guys, no, meron ditong player, no, magaling maglaro. There's a gambling, no, meron dito nagsusugal, umiwas kayo sa mga sugal-sugal, ha. No, kahit anong gawin nyo, talo pa rin kayo dyan. At the same time, no, kumbaga, ano yan eh, kumbaga, kung may mga protections and charm kayo, huwag kayong susugal dahil, kumbaga, nababasag yan kasi, no? Meron namang mga charms para sa sugal. Pero eventually, no, mas ano eh, mas importante yung protection nyo. And this is something of promise, no? May mga pinangako, may mga bagay na pinagkasunduan na unti-unti na magbabago. No? So let's see what is on Money Move Oracle deck. And there's a closed door, no? May mga pinto ang magsasara dito. Start all over again, no? Kailangan mo magsimula ng panibagong eksena. No? Kailangan tapusin na, kailangan mo ng wakasan yan dahil wala mangyayari, no? So, magsimula ka na lang panibago. What is the angel's number? Represent with 15, 51 with the hold your vision. Pangalagaan at proteksyonan mo kung ano man yung mga bagay na tumatakbo sa utak at isip mo. Dahil hindi ka ililigaw nito. Focus on the good and maintain your concentration of the outcomes you desire. It's time to put your faith And time into your ideas and pursue your goals. With all your might, you have such a beautiful, courageous, and brave spirit. No? Maging malakas ka, maging matibay ka, ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo, hindi ka pwedeng mapanghihinaan ng loob, kailangan palaban ka. No? Kailangan porsigihin mong matupad mo yung mga pangarap mo at kagustuhan mong marating sa buhay. And there's a shadow work, represent what? What is a shadow work? Represent what? Represent with a mental contest, no? Ibig sabihin dito to guys, no? Control, power, repress. Strength isn't from winning, struggles define strength. So see, yung mga pagsubok mo, no? Yung mga bagay na pinagdaanan mo, dyan masusukat, no? Kung talagang matatag ka na sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo, kung maapektuhan ka ba ng mga tao sa paligid at maapektuhan ka ba ng mga bagay o sitwasyon na kinagagalawan mo, no? So there's a part of the light, no? Bibigyan liwanag natin ang mga pangyayari sa buhay mo. Okay, so this is something guys with I am the light. So ikaw ay magsisilbing liwanag. No, no matter the trials are faced, I hold faith in the brighter future. I transform darkness into the light, opening my heart to others and to God. I draw the light to myself and shine with all my being, radiating love, hope, and strength. So see, ikaw yung magsisilbing liwanag sa lahat ng mga bagay pagsubok na pinagdaanan mo. Tandaan, kumbaga nararamdaman mo kasi na nasa likod ng mga bagay paghihirap mo, lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo, alam mong magtatagumpay ka, no? Alam mong may liwanag sa likod niyan. Alam mong hindi ka mabibigo at hindi ka bibiguin ng ating Panginoon. So let's see, hanapin natin at hagilapin natin what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent guys with a knowing they fuck up. No? Ibig sabihin dito, alam niya na niloloko siya, alam niya na may kasinungalingan, may kasinungalingan to, no, na nangyayari behind the scenes. So, ngayon parang ang gusto na lang niyan makalawala dyan, no, sa mga pangako, mga bagay na napako, no, kaya kailangan magtiwala ka na lang sa sarili mo. And there's a clarifying for love situation. Clarifying for love situation represent what? And this is something hard climb. Many issues to deal with or difficult conversation. No? Ibig sabihin dito, maraming eksena na nangyari, no? Ano man yung mga bagay na pinag-uusapan nyo paulit-ulit pa rin, no? Kumbaga may sisihan na. Ganun. Ibig sabihin dito, kailangan na talagang tapusin na. No? Hindi na masasalba pa yan. Kailangan mo na lang baguhin na ang sarili mo at baguhin ang sitwasyon. No, huwag ka na mag-stick or huwag ka mo nang ilaban pa. And of course, let's see what is a clarifying for life situation.
Clarifying for life situation represent with take precautions, no? Remain vigilant and receptive, learning from each revelation as you navigate life journey. So see, dapat matuto ka na, no? At sa mga bagay na nalaman mo, no? Na lahat ng mga bagay na to ay parte ng pagdadaanan mo. Kailangan mong manatili sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, kailangan mo na lang makawala dyan, no, sa bangungot at negatibong mundo. So let's see, what is the pick a card, yes or no? Alamin na natin at hagilapin na natin anong ganap sa'yo. No? And of course, pipili ka with a 1, 2, or 3. So let's watch this. Okay, let's proceed tayo with the number 1, with a pick a card, yes or no. Let's start with the number 1. Number 1 represent a yes, fitting it all into place, coming together. So, ibig sabihin nito, talagang ano, no, nakaswak na talagang kung para sa'yo, para sa'yo. No? Hindi kahit sino, kahit na ano, kung hindi para sa kanila, kahit anong pilit nila, hindi magtutugma. So, ibig sabihin, tugma sa'yo, para sa'yo. And number 2 is a yes, fulfilling your desire, being refreshed, moving, no? Magpatuloy ka, no? Unti-unti mo matutupad yung mga pangarap mo. No? Walang makakahadlang nito. Tuparin mo ito ng may abot at taas noo. No, this is something with a yes again. Peaceful outcome and relaxation aids decision. No, magdesisyon ka na. Bigyan mo ng kapayapaan ng isip mo na magtatagumpay ka. No, kailangan mo maging kalmado para maisakatuparan ito. So guys, this is a weekly gabay for the month of May 1 hanggang May 7 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading naman, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at may kapalit siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush!